Mga idol, atin pong pag-uusapan na ang magiging laban nina Tim Tszyu at Brian Mendoza ngayong Oktubre, at Shakur Stevenson may laban ngayong Nobyembre ayon kay Bob Arum. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Lalabanan ni Tim Tszyu ang heavy puncher na si Brian Mendoza sa ika-15 ng Oktubre, sa isang hindi patukoy na lugar sa Australia, at ang Tszyu vs Mendoza ay ipapalabas ng live sa pangunahing kaganapan ng Foxtel at Kayo Sports, at ito ay laban sa pagitan ng dalawang heavy puncher sa junior middleweight division, at ang mananalo ay magiging number 1 sa naturang dibisyon. Si Tim Tszyu na may kasalukuyang record na 23 wins, no losses and 17 wins by knockout ay nakataya ang kanyang WBO Junior Middleweight title, habang si Brian Mendoza na may kartada na 22 wins, 2 losses and 16 wins by knockout ay magkakaroon ng kanyang WBC interim belt sa linya. Hindi malinaw kung itataas ng World Boxing Council si Mendoza bilang kampiyon sa ika-15 ng Oktubre, ngunit ito ay isang hakbang na may katuturan. Ayon pa kay Tszyu na inaasahan daw niya na susubukan siya ni Mendoza sa oras na maglaban sila, dahil si Mendoza daw ay may kapangyarihan sa magkabilang kamay at ipinakita niya ito na mula sa pagiging underdog, ay pinalasap niya sa lona si Sebastian Fundora, at kakailanganin daw niya na makalapit kay Mendoza ng maaga tulad ng ginawa niya sa kanyang huling kalaban na si Carlos Ocampo, para maiwasan na magkaroon ng mga potensyal na problema. Si Tim Tszyu ang bagong hari ng Super Welterweight Division, at ang mga tunay na hari ay lumalabas at kunin kung ano ang sa kanila. Gusto lang ni Tim ang pinakamahirap na pagsubok sa kanyang dibisyon, at si Brian Mendoza ang lalaking iyon. Malabong babalik si Jermell Charlo sa 154, kaya kung matalo ni Tszyu si Mendoza, ang susunod niyang laban ay maaring laban kay Crawford o Spence kung handa silang harapin siya. At sa pangalawang istorya ay ang sinabi ni Bob Arum tungkol kay Shakur Stevenson. Sinabi ni Top Rank promoter Bob Arum na lalaban si Shakur Stevenson sa Nobyembre para sa WBC Lightweight title laban sa pinakamahusay na manlalaban sa naturang dibisyon, at ang number 4 contender ng WBC na si Frank Martin ang kalaban na napapabalitang kakaharapin ni Shakur sa susunod para sa WBC 135-pound belt. Si Frank Martin ay magandang option para kay Shakur, dahil siya ay nagmula sa isang kapana-panabik na 12-round unanimous decision na panalo laban kay Artem Harutyunyan noong Hulyo. Kung hindi sasagutin ni Martin ang laban, isa pang kalaban mula sa top 15 ng WBC ang pipiliin. Sa kasamaang palad, may ilan sa mga high-profile na contenders na malamang natatanggi na kalabanin si Shakur.
Posibleng kailanganin ni Arum na bumaba kay Jamaine Ortiz o Raymond Muratalla bago siya makahanap ng taong papayag na labanan si Stevenson. Maaaring kaharap ni Isaac Cruz si Gervonta Davis sa susunod, kaya hindi siya opsyon para kay Shakur, at hindi sigurado si Bob Arum kung lalabanan ni Lomachenko si Stevenson para sa WBC Lightweight title. Gayon din, ang dating undisputed lightweight champion na si George Kambosos Jr. at contender na si William Zepeda ay mga manlalaban na hindi inaasahang sumang-ayon na labanan si Shakur. Hanggang dito na lang mga idol.